Guys, magandang umaga ho. Ito po, oh. Layo ko na ho. Sinundan pa ako ng batang angler, batang makulit. Ito po, oh. Namimingwit po ba? Sinundan pa ako dito. Ang layo ko na po. Tsaka ayun po yung dalawa, si Kagawa do at tsaka si... Kalimutan ko na. Kagawa do. Namimingwit na rin ho. Solo na po ulit tayo sa pag-fishing na atin po dito. Kaya po ano, isang magandang araw po sa inyo at makulimlim na araw po sa inyo lahat. At sa mga silent viewers, sa mga solid subscriber ko po, solid supporters, thank you po, thank you. Walang sawa ninyo pong pagsubaybay. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Ito po, titignan ko lang po kung bibigyan ko po kayo ng update. Oh, bigla po umaraw. Pagkasabi ko po ng kulimlim, bigla po ng mga araw. Ayan po, ang init eh. <laughs> Tapos uulan po maya maya. Pero may dala na po tayong payong. Ito po, para sigurado. Para ito, kahit maarawan tayo. Pero maano po, mainit. Mainit po yung ano ng ano natin. Kaya po guys, ito. Dalawa po itong ginagamit kong ano, dalawa. Ayan po. Dalawa. Baka sakali po tayo dito. Dito po tayo sa may Bliss naman po. Tapat po ng dating RFM. Ayan po. Kaya po, mamaya na lang po uli. So guys, medyo nagpapahinga si Mang Ed at saka si Mart. Dahil mainit, sobrang init na po. Kaya ito po, naka <laughs> payong tayo, ang init. Mag-iingat lang po tayo kasi baka mamaya-maya uulan naman bigla. Eh makulimlim po eh. Tapos bigla naman pong init. Ayan po. Baka madisgrasya naman po. Kaya ho ito, nagpapayong ho tayo.
Wala pong kumakagat to eh. Si Mart nga ho, isang dalag lang pa ang nahuli. Yung casting ho. Tayo, bait and wait na ho tayo. Nakachamba rin ho nakakuha ng bulate. Kaya ito po. Yan po. Dito lang tayo. Guys, dalawa po to oh. Wala ako nangyari. Lumipat na ako kami ni Mang Ed. Ito po si Mang Ed. Oh, ayan, yan, Mang Ed. Oh, ayan oh. Bale, nandito kami sa Acacia. Paglipat po namin dito. Ito, nagpalipas oras na lang ho kami. Meron pong uwing isang dalag. Yun po, bigay po kanina ni Carlo. Yung huli niya po kaninang umaga, binigay na lang ho. Ayan. Kaya ito,
Nasa bahay ako, matutulog na naman ako siguro.
uwi na ho kami ng Mang Ed. Guys, maraming maraming po salamat sa inyo. Mga solid supporters, sa mga silent viewers, salamat po. At ito nga ho, uwi na kami ng Mang Ed. Merong isang dalag na iuwi. Pero hindi ho atin yun, bigay lang po ni Carlo yung kaninang kasama nating umaga. Yung nagka-casting ho na ano, angler ko, si Carlo. Kaya po nung umuwi siya, binigay na lang po sa atin. Kaya guys, thank you po. Uwi na po tayo. Guys, ito po. Another na alaga na naman to. Lalagay po natin dito sa aquarium ng mga dalag. Ayan po. Gata, buksan mo nga, Gata. Ito, dito po natin ilalagay.
Ano yan? Ay, da naman
Ayun po. Another na naman.
Ano?